Hindi naging madali ang pinagdaanan ng karera sa showbiz ni Albie Casiño. Mula sa pagiging isang young leading man ay nabalot ang kanyang pagsisimula sa showbiz ng kontrobersya. Ngunit bumangon muli si Albie upang patunayan na karapat-dapat siyang mapabilang sa showbiz. The Philippines Showbiz List presents Pagsikat, Pagbagsak at Pagkabuhay ng Showbiz Career ni Albie Casiño. Start in Showbiz. Si Alan Benedict Lee Hernandez Casiño o Albie Casiño ay pinanganak noong May fourteen, nineteen ninety-three. Ang mga magulang ni Albie Casiño ay sina Benjo Casiño at Rina Casiño. Mayroon siyang isang kapatid, si Adam Casiño. Si Albie Casiño ay naging kilala sa kanyang papel bilang si Christian sa hit series na Mara Clara na pinagbidahan noon ni Kathryn Bernardo at Julia Montes na ipinalabas noong twenty ten. Matapos ang kanyang Mara Clara stint, naging bahagi siya ng serye na one hundred Days to Heaven. Noong twenty fifteen, nakasama si Albie para sa On the Wings of Love na pinagbidahan ni Nadine Lustre at James Reid. Lumabas din si Albie sa iba't ibang mga palabas sa A B S C B N gaya ng Maalaala Mo Kaya, Once Upon a Time at Ipaglaban Mo. Ipinakita rin niya kanyang husay sa pag-arte sa F P J's Ang Probinsyano. Ipinakilala naman si Albie bilang isa sa mga miyembro ng ASAP Cover Boys noong twenty seventeen at napabilang din siya bilang isa sa mga karakter para sa serye na Pusong Ligaw. Noong twenty eighteen, siya ay naging isa sa mga pangunahing miyembro ng cast ng serye ng drama sa hapon na Precious Hearts Romances Presents Los Bastardos. Naging guest actor din si Albie para sa seryeng Ang Sayo'y Akin noong twenty twenty. Muli namang ipinamalas ni Albie ang kanyang kakayahan sa pag-arte sa Init sa Magdamag noong twenty twenty-one. Bilang kapamilya, si Albie ay sumali rin bilang isa sa mga celebrity housemates sa P B B Community Season ten noong twenty twenty-one. Siya ay pinakilala bilang ang pilyong Hanktor ng Quezon City, ngunit naging third evictee sa season na ito. Bilang huling pumasok sa Pinoy Big Brother Community Season ten, agad na gumawa ng ingay si Albie sa loob ng bahay sa kanyang outspoken personality at revelasyon ng pagkakaroon niya ng A D H D. Paternity controversy. Bagamat itinanggi noon ni Andi Eigenmann na may kinalaman siya sa pambubugbog sa dating kasintahang si Albie Casiño noong madaling araw ng Sabado, May five, twenty twelve, naniniwala si Albie at ang kanyang pamilya na may kinalaman dito si Andi. Sa panayam ni Albie at ang kanyang ina na si Rina Casiño, inilahad ni Albie ang nangyaring pambubugbog sa kanya. Naglabas naman ng saloobin ang kanyang ina tungkol sa di umano'y pagsisinungaling ni Andi.
Ipinakita ni Albie sa kamera ang mga pasang nakuha niya mula sa pambubugbog sa kanya. Sinapak, tinadyakan, at pinukpok daw siya ng bote sa ulo ng apat o limang lalaki sa harap ng Fiamma Bar sa Makati City. Pinabulaanan ni Albie ang pahayag ni Andi na tiningnan siya ng masama ng dating kasintahan nang magkita sila sa loob ng bar, kaya siya sinampal nito. Ayon kay Albie, nagkataon lang daw na nandoon sila pareho ni Andi nung gabing yon. Itinanggi rin niya na nakita na niya si Andi bago pa ang pagsampal sa kanya nito. Naniniwala rin si Albie at ang kanyang pamilya na plinano ang panggugulpi sa kanya kung pagbabasihan ang mga binitawang salita ng mga nambugbog sa kanya. Tinanong din si Albie kung sa palagay niya ay diretsong may kinalaman si Andi dito at sumang-ayon naman si Albie. Kinilala ng kampo ni Albie ang mga nambugbog daw sa kanya bilang sila Neil Arce, Jake Lacson, Frank Magalona at isang may apelidong Concepcion. Noong panahon na yon, si Neil na isang professional poker player ay napapabalitang boyfriend noon ng aktresa si Maxene Magalona. Si Jeric naman ay anak ni Senator Ping Lacson. Si Frank naman ay kapatid ni Maxene at anak ng yumaong master rapper na si Francis Magalona. Isang dekada matapos ang kanilang twenty eleven paternity controversy, inamin ni Albie na nahihirapan pa rin siyang patawarin si Andi. Sa panayam, ipinaliwanag ni Albie na ang issue ay hindi lamang nagdulot ng emosyonal na pagpapahirap sa kanya at sa kanyang pamilya, kundi nagdulot din ng pangmatagalang pinsala sa kanyang sumisikat na showbiz career. Muling umusbong ang kontrobersya nina Albie at Andi nang sabihin ni Albie bago siya pumasok sa Pinoy Big Brother House na hindi pa siya nakakatanggap ng anumang apology mula sa kampo ng kanyang dating kasintahan. Pinabulaanan naman ni Stevie Eigenmann, kapatid ni Andi, ang pahayag ni Albie sa pamamagitan ng pag-post ng pag-uusap ng dalawa kung saan sinabi ni Andi na nag-sorry siya at sumagot si Albie na never really needed one. Paliwanag ni Albie, kasinungalingan ang naging tugon niya sa nag-leak na usapan at itinuturing pa rin niyang non-apology ang mensahe ni Andi. Ipinahayag pa ni Albie na ang iskandalo ay naging sanhi sa pagkawala ng millions of pesos worth na projects at endorsements para sa kanya. Sa edad na eighteen noong panahong yon, nakuha ni Albie ang isang pambihirang papel sa remake ng Mara Clara, kung saan ipinares siya kay Kathryn Bernardo. Isa siya noon sa itinuturing na isa sa mga sumisikat na teen stars ng kanyang henerasyon, hanggang sa inakusahan siya ni Andi na siya ang ama ng kanyang hindi pa isinisilang na anak habang pinapabayaan siya sa panahon ng pagbubuntis. Palaging itinatanggi ni Albie na siya ang ama ng bata. Noong twenty sixteen lang nalaman na si Jake Ejercito ang ama ng anak ni Andi na si Ellie at hindi si Albie. Isinara ni Albie ang kanyang panayam sa pamamagitan ng pagbibigay diin na hindi nilinis ng kampo ni Andi ang kanyang pangalan kahit na nakumpirmang hindi siya ang ama ng anak ni Andi.
Absence at Jaclyn Jose's wake. Samantala, kamakailan lang, sinabi ni Albie na hindi raw siya apektado sa pagpanaw ng batikang aktres na si Jaclyn Jose. Ito ang kanyang diretsahang inamin nang dumalo siya sa media conference sa kanyang pelikulang Kasalo noong March twenty-three, twenty twenty-four. Tinanong si Albie tungkol kay Jaclyn Jose dahil ito ang ina ng kanyang ex-girlfriend na si Andi Eigenmann. Ang matapat pa niyang pahayag, unang-una ay nagpaabot siya ng pakikiramay para sa veteranang aktres, pero ang kanyang presensya ay hindi welcome para sa naiwang pamilya ni Jaclyn, kaya walang silbi kung pupunta siya sa lamay nito. Revival of Showbiz Career. Sa isang eksklusibong panayam ng A B S C B N News noong February twenty-eight, twenty twenty-four, inusisa si Albie at sinabing hindi tatanggihang makatrabaho si Kathryn Bernardo. Nagbigay siya ng komento kaugnay sa posibilidad na muling makatrabaho si Kathryn. Kasama ngayon si Albie sa seryeng Can't Buy Me Love at siya ay nagpapasalamat sa mga taga-subaybay nito at sinabing huwag bitawan ang nasabing teleserye hanggang sa huling episode nito. Sa ngayon, isa ng Viva artist si Albie at excited na raw siya sa mga naka-line up na gagawin niya sa Viva. Okay lang daw sa kanya na may susunod pa siyang gagawin sa Viva Max na paghuhubarin siya. Hindi raw issue sa kanyang malilinya siya sa sexy roles. Dati raw kasi ay medyo nahihiya pa siyang maghubad. Ngayon ay wala na raw siyang pakialam kahit makitaan pa siya. Ang pagsabak ni Albie sa mapanghas na role ay hindi lamang nagpakita ng kanyang husay sa pag-arte, kundi nagbukas din ng mga pinto sa hindi pa natukoy na mga direksyon sa kanyang karera. Ang kanyang papel sa pelikulang Kasalo, isang pelikula tungkol sa hindi kinaugalian na relasyon ng mag-asawa na nasimulan sa pamamagitan ng isang ride-sharing app, ay nagbigay kay Albie Casiño ng mga natatanging hamon sa kanyang pagganap. Maliban sa pelikula, si Albie din ay nagnanais na makipagsapalaran sa teatro. Ang kanyang Kasalo na sexy drama movie ay mapapanood sa Viva Max simula March twenty-six, twenty twenty-four. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!